Gagawa lang po ako ng pansit, guys, na ang gagawin ko yung ano niya, pang noodles, <laughs> pork noodles. Gawaan ko lang paraan, guys, para maging pansit siya. Kasi wala pa akong iba dito. Ayan. Akin lang po inuuna yung bawang, guys, at sibuyas. Gigisa ko lang po ito, guys. Ilalagay ko lang po, guys, ito. Lagyan ko lang po ito ng paminta. Ayan. Konting asin, guys. Atin lang po igisa, guys. Tapos isama ko na rin yung bacon na pangpalasa niya. Wala po ako iba ditong hipon, kundi bacon lang. Kaya ito na po ang isahog ko, guys. Ayan. Paraan lang po natin, guys, kung paano natin maluluto ang ating noodles. Nagkamali pala ako bili, guys, English canton na noodles. Kaya ito lutuin ko, guys. Ipakita ko sa inyo. Ayan. Ilalagay ko na po rin yan, guys, yung gulay. Carrots at saka Baguio beans. Ayan. Lutuin muna natin, guys, ang carrots at Baguio beans. Ating sasabawan maya-maya konti ito. Ayan. Habang nagigisa na po yan, guys, lagyan po natin ng tubig. Ayan, guys, lagyan po natin ng tubig para mas maluto siya. Ayan. Ayan, gagawin po natin ng pansit canton siya. Ayan. Ngayon, pag kumulo yan, guys, atin na pong ilagay ang ating canton. Ngayon, guys, ilagay lang po natin ang ating itong seasoning niya. Oh, lagay natin, di po natin ubusin ang apat na pangtimpla. Baka kasi maanghang, pansit canton, maging pansit canton ang noodles, guys. Ang flavor to, guys, ay pork. Tama lang po to sa bacon na aking hinahalo. Ayan. Atin lang po pakuluin, guys. At ilagay na po natin, guys, ang ating ginisa mix. Ayan.
Ayan guys, kumukulo na po. Umpisa na po siya kulo. Bago natin ilagay ang ating, pag kumulo na guys, bago natin ilagay ang ating noodles. Tapos, habang maluluto ang noodles, maluluto na rin ang gulay. Ganyan lang po kasimple guys. Paano natin lulutuin ang ating kanton. Ang ating noodles, gagawin lang natin kanton. Ayun. Umpisa na po guys ang kulo. Ito na guys, saka na po nilagay ang repolyo. Tapos ilagay na rin natin ang ating sibuyas, dahon, maliliit. Parang tuloy-tuloy na po ang ano guys. Ayun, gagamitin na po natin ang sandok guys. Pwede na po ito guys. Maging haluin ang ating kanton. Easy lang po yan guys. Paggawa ng kanton, ganyan lang po guys. Ayan. Ayan. Hanggang mauubos itong sabaw, luto na po ito guys. Atin lang po pabayaan guys hanggang matutuyo-tuyuan. Parang maluluto na lahat guys. Tapos atin lang pong halu-haluin. Ayan. Hanggang matutuyuan yan siya. Kita mo yun guys. Maging kanto na po guys siya. Ayan. Ang ano lang to guys, medyo maanghang kasi ang flavor niya. Pero okay lang po, wala naman pong problema. Ayan. Hindi po tayo nagdadagdag guys ng toyo nito, baka aalat. Ayan. Tama lang po guys sa timpla. Ayan. Ayan, patuyo-tuyuan man natin guys. Pwede din natin lagyan ng konting oyster sauce. Pangpadagdag lang pong lasa guys. Ayan.
Hindi po tayo maglalagay ng toyo, soy sauce. Oyster sauce na po natin ilagay natin ito. Antayin po natin guys hanggang matuyo na to. Okay na po to. Ayan. Atin lang pong giremedy guys ang noodles ginawa natin kanton. Ayan lang po guys. Lagyan natin ng noodles. Nung nakaraan guys, kanton talaga ang nilagyan ko gulay. Pero ito ngayon hindi. Talagang noodles to. Kasi pareho lang po ang noodles niyan guys. Wala nang po pagkakaiba. Ang nakadiferensya lang po yan guys sa ating seasoning. Ngayon, i-add na po natin kung anong dapat natin i-add. Katulad nito, nilagyan ko bacon kasi wala akong hipon. Ayan. Bagay pork flavor, bacon, isa lang po nga pork siya. Ayan guys, natutuyuan na po. Ayan. Kita nyo guys, tutuyuan na po siya. Patutuyo-tuyuan lang po natin guys ng maigi. Hindi naman po masyadong na-overcook ang gulay. Ayan, nag-umpisa ng noodles. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan, nakikita nyo guys, nag-iiba na. Lumalabas na yung kanyang mantika. Ayan. Ayan guys, okay na po to. Okay na guys. Okay, papatayin na po natin guys. Ayan. Ang aking nagawang kanton. Imbis noodles guys, ginawa kong kanton. Nilalagyan ko ng mga rekado. Ayan guys. Tama lang po guys. Na hindi siya maalat. Okay.